Pwede na ba? <laughs> Okay. <clears throat> A'udhu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa man tamassaka bis sunnati ila yaumiddin, ma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually, merong mas karapat-dapat talaga sa atin magbigay ng lecture si Sheikh Hamza. Subalit, gusto kong humingi sa kanya ng kapahintulutan. Okay lang ba, Sheikh? Na ano? Kunin ko yung ano, sa may pagkakataon. Tulad po ng sinabi ni Sheikh kanina, ako po'y galing ng work. Diretso na po ako dito. Yan, hindi ko matanggal yung ano kasi bawal sa amin pumasok ng walang ID. Hanggang ngayon, parang agimat na. <laughs> Sorry, hindi to agimat. <laughs> But anyway, <clears throat> gusto ko lamang, bago ang lahat, gusto ko lamang hiramin ang inyong pandinig. Mamaya isauli ko din. Dahil pambihira lang yung pagkakataon po na ito. Once in a lifetime, siguro hindi natin alam na isa sa atin mauna. Diba? We don't know. Paglabas ng isa sa atin dito sa building, walang nakakaalam, baka bawian ng buhay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Then, at the same time, hindi natin alam na kayo ay babalik pa dito or di naman kayo makapunta ako ng Qatar. We don't know. Hindi natin alam. Ang mahalaga yung pagkakataon na ito ngayon na maaring hindi na maibalik pa. Na kung kaya, gusto kong samantalahin ng pagkakataon na at least maging kabahagi ng kabutihan sa inyong ginagawa. Na kung saan ay walang iba kundi ang isa sa mga, kumbaga sabi ng mga scholar, ng Umrah ay wajib sa isang Muslim sa may kakayahan once in a lifetime. Gaya ng Hajj din, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At isa sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, Al-Hujjaj wal-Ummaru wafdullah. Ang mga nagsasagawa ng Hajj at saka mga nagsasagawa ng Umrah ay mga delegates ng Allah subhanahu wa ta'ala. Now, try to imagine kapag kayo ay delegates ng Qatar. Kayo ay mga pinili ng authority na magrepresenta ng isang bansa doon sa isang bansa. Di ba nakaka-proud yun? Di ba? Di ba, delegates kayo ng Qatar, tapos pinadala kayo ng Amerika, pinadala kayo ng Europe, di ba? Sobrang nakaka-proud yun. Kasi bakit? Bukod sa mga allowance at limpak-limpak na salapi na ibibigay sa inyo, iba yung manzila, yung status o yung antas ninyo sa lipunan, di ba? How much more yung kayo ay delegates ng hari sa lahat, na hari ng lahat ng mga hari. Nagmamay-ari ng sanlibutan. Walang iba kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dahil bakit? Dahil kayo ay isa sa mga tumugon sa panawagan. Diba? Anong sinasabi natin kapag kayo ay nagtayo ay nasa estate ng ihram? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Ila akhir halum majarra. Na kung kaya ay sinisigaw natin yun, pinangalandakan bilang pagsabuhay ng sunna na nagpapahiwatig sa pagtugon sa utos at panawagan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kayo mga delegates, hindi lamang ng Qatar na pinadala sa pamamagitan ng Fanar, bagkus delegates ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kung kaya, sa isang delegates, iniiwasan natin na mabahiran ito ng dumi, right? Pag delegates ka ng Qatar sa ibang lugar, hindi ka pwede basta-bastang gumagawa ng mga bagay na maaring makasira ng Qatar. Maaring makasira, siyempre, ng pangalan mo. Higit lalo ng pangalan mo, ng angkan mo, ng apelyido mo. How much more kung delegates ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman, iniingatan natin kapag tayo ay nasa kalagayan ng ihram, kapag tayo nagsasagawa ng umrah na mabahiran ng anumang politika, ng anumang bagay na makamundong bagay, bagkus khalisan lillah, na ito ay para lamang at taus-puso lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upang sa ganun, maging katanggap-tanggap yon sa Kanya. Kaya, as a delegates, ay meron mga pribilehiyo yon. As we know. Ganun din sa delegates ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, meron kayong pribilehiyo na binanggit ng hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong yung pribilehiyo na yun? In da'aw ajabahum. Yan ang una. Kapag kayo ay nanalangin sa Kanya, tinutugunan niya ang inyong panalangin. Kaya it is a huge opportunity para sa inyo na habang nandito kayo, ibuhos niyo ang inyong oras sa panalangin. Panalangin, pagdua sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sa Propeta sallam, kailanman ay hindi siya nagsasabi ng joke, hindi siya nagsasabi ng kasinungalingan. Lahat ng kanyang sinasabi ay ayon sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at revelasyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kung kaya sinabi niya na kapag nanalangin kayo sa kanya, tinutugunan niya ang inyong panalangin. Itatak natin yan sa isip natin kapag tayo ay mga delegates ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. In istaghfaru, ghafara lahum. Pangalawa, kapag kayo ay humingi ng kapatawaran sa Kanya, ay pinapatawad kayo. That is an assurance from Allah. Pinapatawad kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Of course, alam natin lahat tayo ay nagkakamali. Some of us here, patong-patong yung kasalanan, hindi mabilang na parang karagatan. Nang Allah Subhanahu wa Ta'ala tanging nakakaalam. Pero as a Muslim, hindi natin nawawala ng pag-asa. Hindi tayo nawawala ng pag-asa. Kasi ang katangian ng sino mang nawawala sa pag-asa, katangian ng hindi mananampalataya.
Diba? Pagko sinabi ng Allah, la taqnitu min rahmatillah. Huwag kayo mawala ng pag-asa sa habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung mga pribilehiyo na nararapat ninyong tamasahin habang kayo ay nandirito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay nasa Makkah kayo. Ang pribilehiyo ng Makkah na ipinagkaloob sa sinumang pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi mo matatagpuan sa ibang lugar, sa labas ng Makkah. Kailanman, higit lalo sa Qatar. Diba? Bakit? Kasi walang kapantay ang pribilehiyo, ang mga benepisyo, ang fadl, ang kainaman na meron dito. Hindi masusukat kailanman. Nandito ka sa tinatawag at tinuri nating banal na lugar. Diba? Banal na lugar, paglabas mo ng Makkah, hindi na banal yun. Pero wag mong i-expect na ang tao dito ay banal. Kasi bagamat ang lugar ay banal, pero ang tao hindi banal. Eh sabi ni Umar bin Khattab, hindi nakapagbabanal sa isang tao ang banal na lugar. Kaya wag mong ituring ang tao na banal porke nasa Makkah siya. Yes, i-discourage ko kayo, may magnanakaw talaga dito. May magnanakaw ng puso, may magnanakaw ng... <laughs> Totoo? Totoo. <laughs> May magnanakaw ng wallet, kahit nasa loob ng haram, wallahi, thumma wallah. Saksi mismo ako. Habang nagtatawaf kami, during the Hajj season, nagtatawaf kami, subhanallah, mayroong sumisigaw ng mga kababaihan sa mga kalalakihan kasi bakit ninakawan siya? Mismo sa loob ng Masjid al-Haram. Subhanallah. Mantakin nyo? So, sa isang akil, sa isang tao na mayroong kaisipan, pinagkaluban ng matinong kaisipan, hindi niya maiisip na sa loob ng Makkah, higit lalo sa loob ng Haram, may makakagawa ng ganun. Tulad ng sinabi ko, walang lugar na banal na magpapabanal sa isang tao. You know? Subalit, mananatiling banal ito kahit dungisan pa ito ng tao. Kahit pa masama lahat ng tao dito, isali mo na yung mga lokal, ay walang duda, mananatili siyang banal. At hindi pwedeng ma-erase yun. At hindi pwedeng matanggal yun. Dahil yan ay tinatakan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bagamat yung epekto nito ay maaaring mawala because sign of na, isa sa mga sign ng araw ng paghukom, na mawawala yung tinatawag na sisirain yung Makkah sa pamamagitan ng isang propesiya ni Propeta Muhammad sallam na magsira ito ay walang iba kundi Dhu Su'ayqatain, isang taga-Ethiopia, sisira mismo ang sisira ng Kaaba. Kaya sa pinaliwanag ng Sheikh Uthaymin rahimahullah, paano sisirain yung Kaaba na samantalang banal na lugar? Okay, kaya sabi ni Sheikh Uthaymin rahimahullah, darating yung time na yun sapagkat sinabi ni Propeta sallam, pero paano mangyari yon? Unang-unang Allahu alam ng kakaalam. Pero may mga proseso. Darating ang panahon na wala nang magtuturing sa lugar na ito na banal.
Wala. At kapag wala nang magtuturing sa lugar na ito ay banal, doon na mangyayari ang pagsira sa Kaaba. Kaya unti-unti na tayong papunta roon, mga kapatid. Have you observed habang kayo ay nagtatawaf? Habang nagtatawaf, naka-live. Saka makikita ng iba na habang nagsasagawa ng iba, nagla-live. Kasi ang tawaf ay tinuturing na pagdarasal. So kung makikita nagdarasal, nagla-live. Okay? Nakikipag-usap sa pamilya o kung sino-sino man. Diba? Wala. Walang gumagawa ng mga kapatid. Dito lamang yan sa loob ng haram. Si unti-unti, may mga nagsikalat ngayon. Hopefully, ay wala naman sa inyo siguro ang gumagawa. Kukuha ng sulat, ilusulat ang kanyang mahal sa buhay, merong heart, background ay Kaaba. Tsuk! Click. Okay? Hanggang sa magiging exaggerated yan pagdating ng araw ng panahon, ay ituturing na ito ay sunnah ng mga taong mangmang. At ang sino man nagturing sa isang bagay na sunnah na hindi naman sunnah, tunay na ito ay bid'ah. At maaaring hahantong pa yan sa shirk. Na maniniwala sila sa pamamagitan nito ay papiliin sila ng Allah at papadala kung sino mang nakasulat doon. Hanggang ngayon, may mga makikita natin na nagpapakasal mismo ng ano, alam mo yon, ginagawang prenup, yung tinatawag na sabihin sa Masjid al-Haram. Subhanallah. Walang issue magpakasal sa loob ng masjid. Walang problema doon sapagkat according to some of the scholars, pwede naman yun. Pero kinakailangan in a suitable manner, in a suitable situation, in a suitable place. Ito yung mga bagay na maaring maobserbahan ninyo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na somehow ma-realize ninyo papaano nangyari ito. Kasi eventually, kinakailangan mangyari ang propesiya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kainaman ng Makkah na sabi natin na hindi matagpuan sa ibang lugar ay napakarami. Kainaman ng lugar mismo bilang banal, dito ipinanganak ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mashallah tabarakallah kay pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala para masaksihan ninyo, bagamat nagsisitaas ang mga skyscraper na, mga kumbaga matatayog na mga gusali, pero kailanman hindi mawawala at mabubura sa kasaysayan na dito ipinanganak ang mahal natin na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung pahintulutan nga lamang bumisita sa kanyang, kumbaga sa kanyang kung saan siya ipinanganak, naging library na ngayon, pupuntahan natin, subalit hindi na pinahihintulutan. Okay, ito ay tinatawag na close hanggang sa ngayon. Subalit makikita natin mga kapatid, sa pagtahak natin sa lugar na ito, somehow, Magbalik sa atin kaisipan yung mga napag-aralan nating Sira an-Nabawiyah. Kung papaano pinahirapan ang mga Muslim sa lugar na ito noon sa kapanahunan ng Propeta Sallam bago siya i-exile papunta ng Madina al-Munawwara. Ano yung mga naranasan nila sa buhay na maaring tayo ay makarelate. And some of you makarelate talaga. Papaano pinarusahan, papaano inakusahan ng mga bagay-bagay na hindi nararapat para sa kanya. Kasi that is a part of a test, ika nga, o sabihin natin, no, pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sino man sa atin. Dahil hindi ka malalaman kung sino ka at ano ka kung walang pagsubok na darating sa iyo. Di ba? Malalaman mo lamang kung ano talaga yung nasa puso mo, saka pa lamang yan, kumbaga ay puputok at sasabog sa tuwing merong pagsubok na darating sa iyo. Kung sino ka, paano mo pinanghawakan ang lubid ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maring subukan ka sa pinansyal, subukan ka sa tinatawag na mga tao na sa paligid mo, subukan ka sa trabaho mo. Yung mga karangyaan na meron sa inyo ngayon, huwag niyong i-expect na habang buhay manatili sa inyo yan. Huwag niyong isipin na mahal ako ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya nanatili sa akin yung mga yan. Look, siguro, Lamborghini, ano pa? Ferrari? Okay? Tapos yung ano, masya Allah, serbisyo sa public service, sundalo, military, whatever, the status ika nga, yan ay fadl ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibinigay sa inyo. Pero somehow, maaring subukan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng mga ito. Kaya huwag niyong isipin na ito ay habang buhay sa akin manatili. Kasi lahat ng anumang meron tayo, maging yung pilik mata natin ay hindi natin pagmamayari. Yan ay pagmamayari ng Allah subhanahu wa ta'ala at babawiin niya kung kailan niya babawiin, kung kailan niya gusto. Kailan, paano, at saan. Kaya, yung mga kwento na sana magbalik sa inyo yung mga kwento ng mga balik Islam, ng mga sahaba sa kapanahunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung papaano nila pinanghawakan ng Islam sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa kanila. Mismo ang lugar na ito, lugar nila. Pero ang pinakaunang sumalungat sa kanilang pananampalataya ay walang iba kundi ang kanyang pamilya, kanilang pamilya. Right? At yan ang some of you. Yun ang nangyari. Pamilya ang unang, sabihin natin ay nagkontra. Pamilya agad ang unang tinatawag na sabihin, sumira dahil sa pagyakap sa Islam. So, walang nangyari na bahagi ng buhay natin na pagsubok sa atin ng Allah bilang mga balik Islam, maliban lamang nangyari sa mga sahaba.
Financial. O, tinan mo, mga sahaba na mayayaman, sinubukan sa pagdating sa kayamanan. Pagdating sa mga angkan, o, sinubukan sa pamamagitan ng angkan, sinubukan sa pamamagitan ng asawa, magulang, mga anak, mismo, pamilya. Kaya balikan natin ang kwento ng mga sahaba kung gusto natin malaman kung papaano nila pinanghawakan at itinanim ang Islam sa kanilang mga sarili. Upang sa ganun, maging matatag tayo. Maging matatag ang inyong tinatawag na pagyakap sa Islam at matatamasa ninyo ang tamis ng pananampalataya. Ayokong pahabain ang kwento, mga kapatid. Bilang panghuli, nais ko mag-iwan sa inyo ng mga paalaala sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang kapatiran. Iba't ibang lugar tayo na pinanggalingan. Ngayon lang tayo nagkita-kita, alhamdulillah, pero ang mga puso natin ay napakalapit sa isa't isa. Sinabi nga ni Propeta sallam, al-mu'minuna kal-bunyan yashuddu ba'duhum ba'da. Ang mananampalataya ay parang gusali na kung saan ang gusali na ito ay naghihigpitan sa isa't isa. Ang ibig sabihin, nagkakapitan sa isa't isa, nagsusuportahan sa isa't isa. Hindi mo kayang itayo ang gusali sa pamamagitan ng isang patayong bricks nang walang tinatawag na mga pundasyon. Kahit pinakamagaling kang inhinyero o arkitektor, ay hindi mo magagawa yon. Maaari magawa mo, pero eventually ay ito ay magko-collapse. Ganun katatag o pinatatag ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kapatiran. Dahil ang kapatiran natin ay ito ay sa pamamagitan ng relihiyon, sa pamamagitan ng habag at ng pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Na kung kaya, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naway yung pagiging kapatiran na ito ay magdadala sa atin hanggang sa tayo ay mawala sa mundo na ito. Wala kang ibang lalapitan pagdating ng panahon. Kung tatalikdan ka man ng lipunan o ng sino man, maliban lamang sa kapatiran. Yun lang ang tanging babalikan mo. Upang sa ganun ay magpatuloy ang pagtawid mo sa pananampalataya at hanggang sa ito ay maisabuhay mo hanggang sa ikaw ay bawian ng Allah ng buhay sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung kaya, samantalahin ninyo ang isa't isa sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan, magpayuhan, magbigay ng payo sa isa't isa, na at the same time ay magbahagi ng kaalaman sa isa't isa, umigib, mag-share ng kaalaman sa isa't isa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kumbaga, sabi nga nila, bawat isa sa atin ay gamitan.
Anong gamitan? Napakasamang termino, no? Gamitan. Okay? Masamang termino kapag ginamit mo, in-apply mo siya sa masama. Pero sa atin, bawat isa sa atin ay gamitan sa isa't isa. Kaya halimbawa ngayon, gamitan. Ginagamit ko kayo para sa kabutihan. Para magbigay at magbigay at mag-impart ng tinatawag na kaalaman. At the same time, ginagamit nyo kami para sa pakikinig. At yan ay kabutihan. Walang duda. Kaya gamitin natin ang isa't isa sa ikalulugod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gamitin natin ang isa't isa sa kabutihan upang tayo ay magsama-sama hindi lamang dito sa mundo, higit lalo sa kabilang buhay. Naway pagpalain kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Dalangin ko sa Allah na sana ay hindi ito yung una't huli na pagkikita-kita natin. Kung hindi man mangyari ito, sana sa kabilang buhay tayo ay pagbuklurin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagsamahin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala doon. At hindi lamang sa unang baitang ng kalangitan, kundi sa pinakamataas na baitang ng kalangitan, walang iba kundi ang Jannatul Firdaus. Naway, inshallah, tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang inyong umrah at ang inyong ibada, at naway patawarin kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at kahabagan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at naway ipagkaloob ng Allah ang inyong mga panalangin sa inyong mga sarili, sa inyong mga pamilya, higit lalo sa mga mahal ninyo sa buhay. Jazakumullahu khair. Sa totoo lang, gusto ko pang magsalita, subalit ako din ay kailangan kong bumuwi ng Jeddah kasi po ay meron pa akong trabaho bukas at hindi ako pwedeng malate, otherwise walang sahod. <laughs> But anyway, so maraming maraming sa kinararangal ko po ang inyong makilala po kayo, at naway inshallah ay kita-kita tayo muli inshallah subhanahu wa ta'ala. We don't know, baka next day magkita-kita pa rin tayo ulit inshallah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum.